Ang Forbidden Desire, 2024, ay isang drama na nakasentro sa mga tema ng komplikadong relasyon at ipinagbabawal na pag-ibig. Tampok sa pelikula sina Aiko Garcia, Vern Kaye, at Joseph Elizalde sa mga pangunahing papel. Ang kwento ay sumusunod sa dalawang babae sa isang romantikong relasyon. Sa pagpupumilit ng kanyang ama, sinimulan ng isa ang isang relasyon sa isang lalaki, na nagpapalubha sa kanilang pabago-bago. Sa kalaunan, silang tatlo ay nasangkot sa isang kontrobersyal na tatsulok na pag-ibig. Payo ng kanilang ama, na humanap sila ng matinong lalaki na magmamahal sa kanila. Kaya naman ipinakilala ng ama si Agatha kay Lawrence, isang mayamang negosyante, at dito nagsimula ang tatlong kwento ng pag-ibig at pagtataksil. Sino ang magpapasaya sa kanila ni Lawrence na isang lalaki o ang babaeng nangako na walang iwanan? Ang pagpapatuloy ng tradisyon ng Vivamax sa pagtuklas ng matapang at mapanuksong salaysay Forbidden Desire, 2024, sa direksyon ni GB San Pedro at ginawa ng Vivamax. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino.